Sinuspende ang dalawang salarin ta pinabayaan uli ang klase. Ngayon, para sa scholarship ni Nico. Isang linggo lang, nakalapat na ang 3 taong matrikula. Sa awarding ng model pupil, tinawag siyang muli. Kumakabog pa rin ang dibdib niya, pero ngayon dahil sa saya, hindi sa takot. Tinapik siya ng guro. "Huwag kang mag-alala, Nico. Hindi sisimulan ng klase hanggat hindi ka pa pumapasok." Tumawa ang buong silid. Ngunit ngayon, tawanan ng pagsalubong, hindi pang-asar. Sumapit ang bakanteng Sabado bago matapos ang buwan. Nagpasya si Sir Marcelo na dalawin si Nico sa barong-barong upang makita ang kalagayan. Humahagupit ang hangin sa ilalim ng tulay ng Delpan, ngunit lalo silang napayuko sa matarik na looban. Nakita nilang sinusulsi ni Nico ang lumang medyas gamit ang sinindihang kandila. Walang kuryente sa bahay, pero may kwaderno itong puno ng 95% na marka. Napailing si Marcelo sa hiya. Isang guro siyang muntik hindi kumilala sa talino ng bata.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Kinabukasan, tinawagan ng guro ang lahat ng magulang. "Hindi sapat ang palakpak," sabi niya. Lunes, pagdating ni Nico, tumilapon halos ang bag niya sa gulat. Nakahanay sa sahig ang limang kahon: bigas, gatas, bitamina, bagong sapatos, at LED lamp para sa pag-aaral. Walang nagsalita. Sapat ang ngiti ni Liza at ang pag-thumbs up ni JR. Makalipas ang midterm exam, bumuhos ang malakas na ulan. Pinauwi ng maaga ang lahat. Ngunit naiwan si Nico, nakatitig sa tumataas na tubig. "Hatid kita," wika ni Sir Marcelo. Sabay sakay sa lumang owner-type jeep. Sa daan, ikinwento ng guro na minsan naging basurero rin ang kanyang ama sa Payatas. Mahahaba ang daan ng ilang bata, pero di ibig sabihin mali ang mga hakbang. Pagdating sa barong-barong, binitbit ni Marcelo ang supot ng medisina at iniabot kay Lola. "Nasa akin na ang susunod na 3 buwan." Sumilip ang mga kapitbahay. Ngayon lang nakakita ng guro nag-abala sa estero. Samantala, si Trisha at JR, habang nakasuspende, inatasang maglinis ng silid-aklatan. Unang araw, reklamo sila ng reklamo. Ikatlong araw, natagpuan nila ang diary ng isang scholar na dating scavenger. Natahimik sila, nagbukas ng pahina ng pag-unawa. Pagbabalik nila sa klase, sila ang nagboluntaryong magbasa sa mga batang squatter tuwing Sabado. Dumating ang Pasko. Sa low-budget na Christmas party, si Nico ang MC. Mahina pa ang boses niya, pero nang makita niyang nakatingin si Lola sa bintana, tumapang siya. "Maligayang Pasko mula sa pinakamagandang grade 4 sa buong Maynila!" Sigawan.
Nagsayaw sila sa tugtog ng lumang radyo. Nagpalitan ng regalong gawa bahay. Sa huli, isa-isang lumapit ang mga kaklase kay Lola. Nag-abot si JR ng prutas, si Trisha ng kumot, hindi naitago ng matanda ang luha.
Kilala sa Grade 4R Rizal si Nico Santos bilang ang batang parating huli at ngayoy umaga na naman ng sermon. Pagkalangitngit ng pinto, tumambad ang batang pawisan, gusot ang puting polo, putik-putik ang sapatos. Hawak niya sa dibdib ang kupas na bag na parang kalasag, habang ang guro nilang si Sir Marcelo, nakahugos ang kilay at nakaturo sa kanya, umuugong ang sigaw. "Ilang beses na, Nico?" Sa likod, naghahalakhakan sina JR at Liza, para bang palabas lang ang kahihiyan ng isa. Walang nakakaalam na alas 10 pa lang ng gabi, gising na si Nico, sumasakay sa bangka sa Ilog Pasig para makarating sa Tambakang Baseco. Doon siya nagkakalkal ng bakal at bote sa ilalim ng maitim na buwan para may pambili ng gamot ni Lola Belen.
Salamat sa pag-abot mo sa bahaging ito ng ating kwento. Kung nagustuhan mo ang eksena, pindutin na ang subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong storya na ina-upload ko araw-araw. Isang subscribe lang, pero napakalaking inspirasyon na para patuloy akong gumawa ng mga kwentong katulad nito. Maraming salamat. Tara, ituloy na natin.
Sa umaga, binubura niya ang bakas ng usok sa manggas at pilit na nagtutuwid ng kwelyo, pero sadyang dumarating pa rin siyang huli. Tanghalian, habang abala ang lahat sa Tetra Juice, si Nico'y nakadukmok sa dulo ng kantina, inilalagay ang kalahati ng pandesal sa bulsa para kay Lola. Hinila ni JR ang supot. "Oy, nanlilibre si Scavenger Boy." Hagigkikan. Hindi lumaban ang bata. Hinayaan niyang maubos ang baon basta't maibulsa ang 7 pisong sukli, pambiling bigas mamaya. Pagbalik niya sa klase, huli na naman ng 3 minuto. Naroon ulit ang turo, sigaw, halakhak. Ngunit ngayong hapong dumilim ang kalangitan, mas malubha ang alalahanin ng bata. Tiyak baha sa Estero de Vitas, tiyak lulutang ang sahig ng barong-barong. Kaya't lumabas siyang patakbo, tinawid ang putikang eskinita at inabutan si Lola na namimilipit sa dibdib. Klinika lang ang abot ng ambulansya. Kailangan magdeposito bago ma-admit at barya lang ang laman ng bulsa ni Nico. Gabing iyon, sumampa muli siya sa truck ng basura. Tumalon sa gumuguhong bundok ng plastik at karton, inipon ang bawat piraso na maaaring ipagbili. Alas 4 na ng madaling araw nang makuha niya ang 300 piso. Kulang pa sa kulang pero sapat para pangunahing bayad.
Napaidlip siya sa gilid ng kama ng lola, umaasang aabot sa klase. Hindi siya nakaabot, 3 araw siyang wala. Pagbalik niya, bitbit ang resibo ng kulang panggastusin, sinalubong siya ni Sir Marcelo. "Walang respeto ka sa oras!" Natawa si JR. Umiyak si Nico, hindi dahil sa galit ng guro, kundi sa bigat ng di alam ng lahat. Natapik ni Ma'am Rosario ang balikat ni Sir Marcelo, bumulong. Napansin ng guro ang mansa ng betadine sa manggas ng bata. Sa harap ng klase, pinaupo niya si Nico, pinatahimik ang lahat at doon tumulo ang kwento. Ang pag-akyat sa tambakan, ang pagod, ang resibong kulang. Huminto ang tawanan, pati si JR napayuko. Kinabukasan nagpalabas ng memo ang prinsipal, Oplan Bayanihan para kay Lola Belen. Pinangunahan ni Sir Marcelo ang paglilibot sa barangay, pinasa nilang binasag ang faculty alkansya. Sa loob ng 2 araw, nakalikom sila ng sapat at napakonfine si Lola. Biyernes, bumalik si Nico dala ang bagong bag na regalo ng klase. Si JR pa ang unang pumalakpak. "Mula ngayon," sabi ni Sir Marcelo, "si Nico ang class timekeeper. Walang uupo hanggat di siya dumarating." Sa unang beses, napaaga si Nico ng 5 minuto. Ningisihan siya ng guro. "Yan ang spirit." Pagka-uwi, sinalubong siya ni Lola, may oxygen tank sa gilid pero nakangiti. "Apo, hindi mo na kailangang umakyat sa basura." Mahinang wika. Isinilid ni Nico ang bagong pandesal sa maliit na mesa. Sa unang pagkakataon, nakatulog siyang di iniisip ang susunod na barya. Lunes, alas 6 pa lang nasa eskwelahan na siya. Nag-ayos ng upuan, nagpunas ng pisara. Pero may bagong unos. Nawawala raw ang wallet ng isang American guest teacher na may lamang 10,000. "Si Nico lang ang nakita ko sa faculty kanina," bulanas ni Tricia. Isa-isa nilang binuksan ang locker. Huli ang kay Nico. Kumalagbog ang dibdib niya nang makita doon sa loob ang wallet. "Hindi akin yan," sigaw niya. Ngunit iniharap na siya sa admin office. Nandoon ang principal, ilang guro at ang Sir Marcelo. Pero kasama din ang bagong janitor na si Mang Tonyo, ang tahimik na matandang palaging nagwawalis sa palisugan. "Pakawalan niyo ang bata!" Malakas ang tinig ng matanda. Tinawanan siya ni Tricia. "Janitor ka lang." Ngunit inilabas ni Mang Tonyo ang cellphone, pinatugtog ang video. Kitang-kita si Tricia at JR na naglalagay ng wallet sa locker habang nagbibilang ng pera pambarkada. Natamami ang lahat. Biglang naghubad ng peking balbas si Mang Tonyo. Si Ginoong Antonio Villamor pala, ang supervisor ng buong distrito. "Nag-disguise ako para makita kung sinong nambubuli dito." Napaupo si Tricia, si JR naiyak. Si Nico natuluro pa rin, pero hinawakan siya ni Sir Marcelo.
Patawad anak, dapat noon ko pa nakita. Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!